Napapagod ka na bang mabuhay para lang i-please ang lahat? Lagi ka bang nag-aalala sa sasabihin ng ibang tao kahit alam mong ginagawa mo lang naman ang tama para sa sarili mo? Paano kung sabihin ko sa'yo na habang sinusunod mo ang opinyon ng iba, unti-unti kang nawawala? Sa video na to, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang prinsipyo, ang kalayaang huwag intindihin ang sasabihin ng ibang tao. At kapag natutunan mo ito, posibleng magbago ang buong pananaw mo sa buhay. Sa ating kultura bilang mga Pilipino, lumaki tayo sa isang lipunan na sobrang sensitibo sa opinyon ng ibang tao. Mula pagkabata, naririnig natin ang mga katagang, anong sasabihin ng kapitbahay? Nakakahiya yan? Baka pagtawanan ka. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit maraming tao ang nahihirapang mabuhay ng totoo sa sarili nilang kagustuhan. Pero ang tanong, hanggang kailan ka mabubuhay ayon sa pamantayan ng iba? Number 1. Natural ba sa tao ang maging conscious sa opinyon ng iba? Oo, natural ito. Galing ito sa pinakapayak at pinakaprimitibong bahagi ng pagkatao natin bilang tao. Sa pinakaugat ng ating pagkatao, tayo ay mga nilalang na likas na may pangangailangang kumonekta, tanggapin at mapabilang. Hindi natin ito pinili. Itinanim ito sa atin ng mismong kalikasan. Bago pa man tayo matutong magsalita, natutunan na natin kung paanong ang pagmamasid ng iba sa atin ay may bigat. Kaya mula pagkabata, naging bahagi na ng ating sistema ang ideya na ang mga mata ng ibang tao ay may kapangyarihan. Kapangyarihang husgahan tayo, aprubahan tayo, o itakwil tayo. Ang pagiging conscious sa opinyon ng iba ay hindi lang simpleng pangamba. Ito ay isang napakalalim at komplikadong emosyon na nakaugat sa ating survival instinct. Sa sinaunang panahon, ang pagiging bahagi ng grupo ay nangangahulugan ng buhay o kamatayan. Kung hindi ka kabilang sa kawan, nagiging madaling biktima ka ng panganib. Kaya't ang takot na hindi tanggapin ay hindi basta hiya lang. Ito ay isang matinding pangamba na maiiwanan at mapag-iwanan sa mundo. Ang pagiging conscious sa opinyon ng iba ay nagsisimula sa takot. Hindi ito takot na simpleng hiya lang. Mas malalim ito. Ito ay takot na mawalan ng koneksyon. Takot na maiwan. Takot na mawalan ng halaga kapag hindi tayo naayon sa inaasahan ng iba. Sa loob-loob natin, parang nakatali ang halaga ng sarili sa paningin ng mundo. Kapag hindi tayo kinilala, hindi tayo tanggap, hindi tayo pinansin, parang may kulang, parang may mali. Kaya't kahit hindi natin lantarang sinasabi, unti-unti tayong natutong tumingin sa labas ng sarili para hanapin ang kumpirmasyon na tama ang ginagawa natin, na sapat tayo at karapat-dapat tayong tanggapin. Dahil dito, may tendensya tayong i-define ang ating sarili batay sa refleksyon ng mga mata ng iba, imbis na sa ating sariling paninindigan.
Ngunit sa ganitong paraan, nagiging mahina ang ating pagkatao dahil umaasa tayo sa panlabas na validation para sa ating halaga at hindi sa panloob na pagtanggap sa sarili. Nagiging parang aliping umiikot sa mundo ng opinyon ng iba. Palaging nagbabago depende sa reaksyon ng tao sa paligid. Dito nagsisimula ang mabigat na karga, ang buhay na inuugoy ng takot sa kung ano ang sasabihin ng iba. Madalas hindi natin namamalayan, pero bawat galaw, bawat desisyon, bawat salita na binibitawan natin ay dumadaan muna sa filter ng tanong. Ano kaya ang iisipin nila? At ang tanong na yan, kahit simpleng pakinggan, ay may napakalalim na epekto. Unti-unti nitong binabago kung paano tayo kumilos, kung paano tayo magsalita, kung paano tayo magdamit, magdesisyon at mamuhay. Ang totoo, minsan kahit hindi naman talaga sinasabi ng ibang tao ang opinyon nila, naroon pa rin sa loob ng isipan natin ang boses na nag-aalalang na baka tayo ay hindi tugma sa paningin ng iba. Ito ang tinatawag na internalized judgment o ang boses ng ibang tao na naisa sa puso natin. Sa dami ng paulit-ulit na paghuhusga, minsan hindi mo na alam kung alin ang tunay na opinyon mo at alin ang naimpluwensya ng kritisismo ng iba. Ang resulta, nawawala ang boses ng sariling puso. At ang mga desisyon ay nagiging produkto ng takot at pagnanais na hindi masaktan o mapahiya. Likas man ito, hindi ibig sabihin na kailangan nating manatili roon. Oo, normal na pakiramdamin ito, pero hindi ito kailangang maging pamantayan ng buong buhay. Dapat nating maintindihan na ang pagiging conscious sa opinyon ng iba ay bahagi lang ng ating psychological wiring. Hindi ito ang kabuuan ng ating pagkatao. Pwedeng kilalanin, pero hindi kailangang palaging sundin. Dahil sa bandang huli, kahit gaano ka pa kabait o kagaling, may laging may masasabi ang mga tao. At kahit anong pilit mong umayon sa paningin ng iba, hindi mo kailanman makukontrol kung paano kanila titignan. Ito ang unang hakbang patungo sa tunay na kalayaan. Ang pagtanggap na hindi natin kontrolado ang opinyon ng iba. Kaya ang pagsusumikap na mabuhay ayon sa sarili nating prinsipyo ay isang akto ng tapang. Hindi mo kailangang maging perfect sa paningin ng iba. Sapat na na maging totoo ka sa sarili mo. Sa ganitong paraan, nabibigyan mo ng puwang ang sarili mong lumago, matuto at magkamali nang hindi kinakailangang manghihinayang sa mga tingin ng iba. Kaya ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pag-unawa na ang pagiging aware sa iniisip ng iba ay bahagi lang ng ating human nature. Pero ang desisyon kung paano tayo mabubuhay ay dapat manggaling sa loob, hindi sa labas. Kapag natutunan mong isantabi ang takot na husgahan ng iba, mabubuksan ang pinto ng panloob na kapayapaan at kasiyahan. Ang kalayaang ito ang nagbibigay daan para maipakita mo ang tunay mong kulay, para makapili ng landas na tutugon sa puso mo at mabuhay ng may lakas ng loob.
Sa huli, ang pinakamahalagang opinyon na dapat pakinggan mo ay yung sarili mo. Dahil ikaw ang siyang lalahok sa buhay mo araw-araw. Number 2, ang presyo ng pagpapaka-prisoner sa opinyon ng iba. Ang mabuhay sa ilalim ng anino ng iniisip ng ibang tao ay parang tahimik na pagkakakulong. Hindi bakal ang rehas, hindi pader ang hadlang, pero bawat desisyong ginagawa mo ay parang may tanikala sa mga kamay at paa mo. Dahil hindi ikaw ang tunay na may hawak ng direksyon ng sarili mong buhay. Unti-unti kang nawawala sa sarili mong landas. Habang mas pinipilit mong i-please ang lahat, mas lumalabo ang sarili mong boses. Naririnig mo pa ba ang sarili mong kagustuhan? O mas malakas na ang bulong ng paligid kaysa sa pintig ng puso mo? Kapag palaging tanong ng isip mo ay, anong sasabihin nila? Hindi mo namamalayan, nawawala na ang pinakamahalagang tanong sa lahat. Ano ba talaga ang gusto ko? Kapag ginawa mong batayan ang pananaw ng iba sa bawat galaw mo, hindi lang kalayaan ang kapalit, pati kumpiyansa mo, pati dignidad mo, at minsan mismong pagkatao mo. Nabubuo ang takot sa loob. Takot na mapuna, takot na pagtawanan, takot na iwanan, at ang takot na yan ang lumulunok sa lahat ng pangarap mo, sa lahat ng ideya mo, sa lahat ng tapang na sana'y kayang ilaban. Darating ang araw na mapapansin mong parang hindi mo na kilala ang sarili mo. Ginagawa mo ang mga bagay hindi dahil gusto mo, kundi dahil ito ang tama sa mata ng ibang tao. Naging mechanical na lang ang bawat hakbang. Walang sigla, walang saysay. Parang pumapasok ka sa isang mundong hindi mo pinili, kundi ipinilit sa'yo. At habang lumilipas ang panahon, hindi lang oportunidad ang nawawala. Nawawala rin ang kagalakan. Nawawala ang tuwang dulot ng pagiging totoo. Nawawala ang kapayapaang dulot ng pagiging malaya. Ang natitira na lang ay pagod. Pagod sa pagpapanggap. Pagod sa pagpipigil. Pagod sa pagbibigay lugod sa mundong hindi mo naman talaga kailanman mapapasaya. Ang presyo ng pagiging prisoner sa opinyon ng iba ay hindi lang panandaliang stress. Ito ay pagkamatay ng sarili mong potensyal. Ito ang unti-unting pagkalusaw ng pagkataong minsan mong pinangarap na maging buo, malaya at totoo. At ang masakit pa roon, minsan kahit ibalik mo ang sarili mong boses, matagal mo pa itong kailangang hanapin sapagkat masyado nang matagal kang natahimik. Kaya bago pa mahuli ang lahat, dapat mo nang tanungin, worth it ba ang presyo ng pananahimik? Pagsunod at paglimos ng pagsang-ayon? O mas mahalaga ang katahimikan ng loob kahit hindi ka sambahin ng madla? Sa dulo, ikaw lang ang makakasagot. Pero sana, hindi mo na hintayin pang mapagod ang puso mo sa isang buhay na hindi mo naman talaga pinili.
Number 3. Alin ang mas mahalaga? Pansamantalang opinyon o panghabang buhay na kapayapaan? Sa bawat desisyon na ginagawa mo sa buhay, laging may bumubulong. Minsan mula sa paligid mo, pero mas madalas mula sa loob ng sarili mong isipan. Boses ng duda, boses ng takot, boses ng tanong, tama ba to? Anong iisipin nila? Pagtatawanan ba ako? Hindi mo man aminin agad, malaki ang impluwensya ng mga tanong na yan sa kilos mo. Parang tanikala, hindi mo nakikita pero nararamdaman mong pinipigilan ka. Ang opinyon ng ibang tao, madalas mabilis lang dumaan. Parang hangin, naririnig mo, nararamdaman mo, pero maya't maya, wala na. Napalitan na, naiiba na. Habang ikaw, ikaw ang naiwan. Bitbit mo pa rin ang bigat ng desisyong ginawa mo. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil natakot kang maliitin, natakot kang pagtawanan, natakot kang husgahan. Mahirap yon. Mabigat sa loob. At habang tumatagal, parang may bahaging unti-unting nawawala sa pagkatao mo. Hindi mo na alam kung anong gusto mo talaga. Hindi mo na maramdaman kung saan ka masaya. Nawala ang sigla, ang tuwa, at ang kapayapaang dapat sana'y nasa puso mo kung ikaw lang sana ang pinakinggan mo noon pa. Kapag pinili mong sundin ang opinyon ng iba, may kapalit yon. At ang madalas na kapalit ay ang katahimikan ng isip mo. Hindi mo na maramdaman ang kasimplihan ng buhay dahil ang dami mong iniisip. Bawat galaw mo, may takot. Bawat salita mo, may pag-aalinlangan. Bawat plano mo, parang kailangan mong i-edit para lang matanggap ng mundo. Ngunit kapag pinili mong tumahak sa landas na gusto mo talaga, kahit walang sumusuporta, kahit may nagtanong, kahit may tumalikod, may kalayaang mahirap ipaliwanag. May kapayapaan sa puso na hindi mo nakukuha sa kahit anong pagpupuri. Hindi mo na kailangan ng approval. Hindi mo na kailangan ng clap o likes o palakpak. Dahil sapat na sa'yo yung katahimikang nagmumula sa pagiging totoo. At sa totoo lang, yan ang klase ng kapayapaan na hindi mabibili, hindi mahihingi, at hindi maibibigay ng kahit sinong tao sa paligid mo. Yan ang klaseng kapayapaan na binubuo mo araw-araw habang pinipili mong mabuhay ng may tapang, hindi para sa mata ng iba, kundi para sa ikatatahimik ng puso mo. Kaya kung papipiliin ka, isang saglit ng pagsang-ayon ng iba o isang habang buhay ng panatag na kalooban, alin ang pipiliin mo? Kapag dumating ang gabi at tahimik na ang paligid, kapag wala ng ibang boses, kundi yung sayo na lang, kapag tinitingnan mo na lang ang sarili mo sa salamin, hindi na mahalaga kung anong sinasabi nila noon. Ang tanging tanong na mahalaga, masaya ka ba sa naging desisyon mo? Panatag ka ba sa naging buhay mo? Kung ang sagot ay oo, ibig sabihin, pinili mo ang mas mahalaga.
Kapayapaan, hindi opinyon. Ngunit madalas, ang pinakamahirap gawin ay ang unang hakbang na yan, ang tanggapin na hindi mo kailangang maging angkop sa paningin ng lahat. Kasi ito ang ating mga nakasanayan. Lumaki tayo na may takot na mapahiya. Lumaki tayo na may takot na matalo sa paghusga at mawala ng kabuluhan sa mata ng iba. Kaya may tendensya tayong ibigay ang kapangyarihan ng sarili nating pagkatao sa mga taong hindi naman dapat nakukontrol nito. Pero kailangan tandaan, ang buhay mo ay hindi isang palabas para sa iba. Hindi mo kailangang maging bida sa kanilang kwento. Kailangan mo maging bida sa sariling kwento mo. At sa kwento mo, ikaw ang may hawak ng script, ikaw ang direktor, at ikaw ang pangunahing karakter. Kapag piniling mas mahalin ang opinyon ng iba kaysa ang sarili, tinatanggal mo ang karapatan mong mamuhay ng malaya at masaya. Parang nagbigay ka ng susi ng puso mo sa taong hindi naman tunay na nagmamalasakit. At walang mas masakit pa doon kundi ang pakiramdam na parang hindi mo nakilala ang sarili mo. Hindi naman ibig sabihin na hindi mo pakinggan ang opinyon ng iba. May mga payo na mahalaga, mga puna na makakatulong, lalo na kung nanggagaling ito sa mga taong tunay na nagmamahal at nais ang ikabubuti mo. Pero sa huli, ang desisyon ay sayo. Ikaw ang may responsibilidad sa kaligayahan mo, sa tagumpay mo, sa buhay mo. At kapag napili mong mahalin ang sarili mo ng higit sa lahat, nagiging malakas ka, nagiging matatag ka. Hindi mo na kailangang humingi ng permiso para maging ikaw. Hindi ka na apektado ng mga masasakit na salita. Kasi alam mo kung sino ka. Alam mo ang halaga mo. Yan ang tunay na kalayaan. Ang kalayaang maging totoo sa sarili kahit hindi ito tanggap ng iba. Yan ang kalayaang maglakad sa daan na pinili mo, kahit madulas, kahit mabato. Kasi alam mo na sa huli, ikaw lang ang magsasabi kung ano ang tama para sa'yo. Kaya ngayong naririto ka na nanonood ng video ito, tanungin mo ang sarili mo, ano ang pipiliin mo? Ang buhay na puno ng alinlangan dahil sa takot sa opinyon ng iba? O ang buhay na may tapang na maging ikaw? Ang sagot mo ang magtatakda kung paano ka mamumuhay. At anuman ang piliin mo, tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Marami sa atin ang dumaan dito at patuloy na nagpupunyagi para lang maging malaya. Kaya lakasan mo ang loob mo, ipahayag mo ang sarili mo, ipaglaban mo ang karapatan mong mabuhay ng may kapayapaan sa puso. Number 4, hindi mo rin maikukontrol ang lahat ng tao. Isa ito sa mga katotohanan sa buhay na mahirap tanggapin pero kailangang yakapin. Hindi mo kayang kontrolin ang iniisip, nararamdaman o sinasabi ng ibang tao. Gaano ka man kabait, gaano ka man kaingat sa kilos mo, o gaano ka man kasincere sa hangarin mo, may mga taong hindi ka pa rin magugustuhan, hindi ka pa rin mauunawaan, at hindi ka pa rin tatanggapin.
At hindi yun laging dahil may mali sa'yo. Minsan, dahil lang may sariling bias ang mga tao, may sariling pananaw, at minsan may sariling sugat silang dala na wala kang kinalaman. Ang daming oras ang nauubos ng isang tao sa kakaisip kung paano niya mapapahanga ang lahat, kung paano niya mapapakalma ang bawat opinyon, kung paano niya masisigurong walang masama ang tingin sa kanya. Pero sa totoo lang, habang pinipilit mong kontrolin ang panlabas na mundo, unti-unti mong kinakalimutan ang sarili mong mundo. Ang mundo ng iyong puso, isip, at layunin. Mabubuhay ka sa takot. Lahat ng kilos mo, babantayan mo. Bawat salitang bibitawan mo, rerepasuhin mo ng paulit-ulit. Bawat desisyon mo, tatanungin mo muna, ano kayang iisipin nila? Hanggang sa dumating ang araw na parang wala ka ng sariling isip. Parang ang sarili mong buhay ay naging palabas para sa audience na hindi mo naman kontrolado. At ang pinakamalungkot pa, hindi mo rin alam kung kailan sila papalakpak at kailan sila magbubuo. Ang masaklap pa, kahit magbago ka para sa kanila, hindi pa rin sapat. Magpapakita ka ng effort, pero minsan hindi nila mapapansin. Gagawin mo ang lahat, pero mas pipiliin pa rin nilang makita ang kakulangan. Kaya't sa bandang dulo, ang tanong, para kanino ka ba talaga nabubuhay? Hindi mo sila hawak. Hindi mo sila kayang iprograma tulad ng isang app. May kanya-kanya silang utak, emosyon, pananaw sa buhay. At kahit pa ikaw na ang pinakamatinong tao sa mundo, laging may hindi sasang-ayon. Laging may mag-iisip ng masama. Laging may manghuhusga. Pero hindi ito dahilan para mawalan ka ng loob. Sa halip, ito'y paalala. Kung hindi mo kayang kontrolin ang mga tao, kontrolin mo ang sarili mong damdamin, tugon at direksyon. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, ang tunay mong kapayapaan ay hindi nanggagaling sa pagkumbinsi sa ibang tao, kundi sa pagyakap mo sa katotohanang hindi mo kailangang kumbinsihin ang kahit sino para maging totoo sa sarili mo. Number 5. Ang totoong kalayaan, mabuhay ayon sa paniniwala mo. Kapag sinabi mong malaya ka, hindi lang yan tungkol sa kakayahang pumunta kung saan mo gusto o sabihin ang gusto mong sabihin. Ang tunay na kahulugan ng kalayaan ay mas malalim, mas personal, at mas tahimik. Hindi ito laging nakikita sa panlabas, kundi sa kung paano ka nabubuhay sa loob, sa sarili mong isipan, sa sarili mong damdamin. Ito yung uri ng kalayaan na hindi na kailangang ipagpaalam. Hindi mo kailangan ng pahintulot mula kanino man para maniwala sa isang prinsipyo, para tumindig sa paniniwalang yun, at para ipamuhay ito araw-araw kahit hindi ito tanggap ng nakararami. Ito yung klase ng paninindigan na hindi na kailangang ipagsigawan sa mundo para lang mapatunayan na totoo. Sapagkat alam mong sa tahimik na paraan, ikaw ay namumuhay sa paraang may dangal at may direksyon.
Mahirap itong makamit. Maraming hadlang, maraming boses sa paligid na pilit kang pinapalingon sa iba't ibang direksyon na parang sinasabi sa'yo kung ano ang dapat mong maramdaman, kung paano ka dapat mag-isip, at kung anong uri ng buhay ang dapat mong tahakin. Pero sa likod ng lahat ng ingay na yan, nananatili kang matatag, tahimik, at buo. Dahil hindi ka nabubuhay para umayon lang. Nabubuhay ka para maging totoo sa kung sino ka at sa kung ano ang pinaniniwalaan mo. Ang ganitong uri ng kalayaan ay hindi hinuhubog ng panlabas na tagumpay o papuri. Hindi ito nakasalalay sa opinyon ng iba o sa dami ng taong sumasang-ayon sa'yo. Ito ay isang desisyong inuulit-ulit araw-araw. Ang pagpiling maging totoo sa sarili, sa kabila ng panghuhusga, sa kabila ng pangungutya, at sa kabila ng takot na baka ikaw lang ang naiibang landas. Ang taong may ganitong klaseng kalayaan ay hindi palaging malakas, pero palaging totoo. Hindi palaging tama sa paningin ng iba, pero hindi kailanman nakakalimot sa sarili niyang konsensya. Ang kalayaang ito ay hindi madali, pero ito ang uri ng buhay na walang pagsisisi. Sapagkat wala nang mas makapangyarihan pa sa taong piniling mabuhay ayon sa kanyang paniniwala, tapat, payapa at malaya. Number 6. May limitasyon ba ang huwag pakinggan ng iba? Siyempre, may limitasyon ang konseptong huwag pakinggan ng iba. Hindi ito nangangahulugang isasarado mo na lang ang puso't isipan mo sa lahat ng sinasabi ng mga tao sa paligid mo. Ang pagiging totoo sa sarili ay hindi rin nangangahulugang pagiging sarado, matigas ang ulo o walang pakundangan. Ang pagiging malaya sa opinyon ng iba ay hindi pagtanggi sa kaalaman, hindi pag-iwas sa karunungan, at hindi rin ito excuse para maging arugante o pabaya. May mga pagkakataon sa buhay na ang mga payo ng ibang tao ay hindi para sirain ka, kundi para bigyan ka ng perspektibo. Hindi para hadlangan ka, kundi para iligtas ka mula sa pagkakamali na hindi mo pa nakikita. May mga bagay kasi na hindi natin agad nauunawaan, lalo na kung tayo ay emotional, pagod o puno ng pride. Sa mga sandaling yon, mas kailangan natin ng ibang matang titingin sa sitwasyon mula sa labas at mas malinaw. Kaya hindi dapat burahin sa isipan ang posibilidad na ang ibang opinyon, lalo na kung mula sa mga taong may malasakit, ay maaaring maging ilaw sa dilim na hindi mo pa namamalayan. Pero paano mo malalaman kung alin ang dapat pakinggan at alin ang dapat baliwalain? Dito pumapasok ang wisdom. Kailangang matutong sumala. Hindi lahat ng nagsalita ay may saysay. Pero hindi rin lahat ng tahimik ay walang alam. Kailangang matutong makinig ng may paninindigan. Hindi ito tungkol sa pagiging sunod-sunuran, kundi tungkol sa pagiging bukas na tao na may sariling paninindigan. Ang isang matatag na pagkatao ay hindi natitinag ng opinyon ng iba, pero hindi rin ito sarado sa posibilidad na may matutunan mula sa kanila.
Ang problema kasi minsan, sa sobrang kagustuhang maging ako ito, nakakalimutan natin na hindi tayo palaging tama. May mga bagay sa ating ugali, paniniwala o desisyon na hindi pa hinog, hindi pa buo, at minsan ay mapanganib. Kaya mahalaga ang humility, ang kababaang loob na tanggapin na baka minsan hindi ikaw ang may pinakamalinaw na pananaw. Hindi ito kahinaan, kundi lakas. Hindi ito pagsuko sa sarili, kundi pagyakap sa mas malalim na pag-unawa. Ang tunay na kalayaan ay hindi lang nakabase sa wala akong pakialam sa iniisip ng iba. Ang tunay na kalayaan ay may kasamang karunungan. Kung kailan ka makikinig at kung kailan ka magpapatuloy kahit hindi ka maintindihan. Ang tao kasing tunay na malaya ay hindi reactive, hindi basta-basta natitinag sa papuri o panlalait, kundi reflective. Marunong huminto, marunong umisip, marunong pumili. Kaya sa dulo, oo, mahalagang matutunan na huwag palaging umasa sa opinyon ng iba. Pero huwag mo ring ituring na kalaban ang lahat ng boses sa paligid mo. Minsan ang akala mong hadlang ay gabay. Ang akala mong pumipigil sa'yo, siya palang nagtutulak sa'yo palapit sa mas magandang bersyon ng sarili mo. Ang sekreto ay hindi pagsasara, kundi pagbalanse. Number 7. Sa bandang huli, buhay mo pa rin yan. Sa bawat desisyon na ginagawa mo, laging may kasamang ingay mula sa paligid. Mga tanong, mga puna, bulong, at minsan sigaw ng mga taong tila mas alam pa kung ano ang dapat mong gawin. Paulit-ulit kang nililito ng mga opinyong paulit-ulit ding nagbabago. At sa gitna ng lahat ng yon, napapaisip ka. Tama ba ako? Dapat ba akong makinig? Mali ba itong nararamdaman ko? Pero habang tumatagal, unti-unti mong mapapansin. Kapag tapos na ang araw, kapag tahimik na ang paligid, kapag wala nang nagsasalita kundi ang sarili mong isip, ikaw at ikaw pa rin ang haharap sa mga epekto ng pinili mong landas. Walang ibang makakaramdam ng lungkot mo. Walang ibang magbabayad ng kapalit ng desisyong ginawa mo. At walang ibang hahawak ng direksyon ng buhay mo, kundi ikaw mismo. Marami ang may sasabihin. Lahat may komento. Pero wala ni isa sa kanila ang mananatili para buhatin ka kapag bumagsak ka o yakapin ka kapag pinagsisisihan mo ang mga bagay na pinilit mo lang gawin para lang ma-please sila. Sa huli, ikaw lang ang maglalakad sa daan na tinahak mo. Ikaw lang ang makakaramdam kung masaya ka bang totoo o malungkot kang peke. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat kilos mo. Hindi mo kailangang magsayang ng oras sa pagpapatunay sa mga taong hindi naman talaga nagmamalasakit. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang mga desisyong alam mong galing sa puso, hindi mula sa takot. Dahil sa oras na magsimulang mawala ang mga taong panandaliang nag-ingay sa buhay mo, ang tanong na matitira ay hindi na ano kaya ang iniisip nila, kundi masaya ba ako sa kung anong naging ako?
Kung sa bawat hakbang ay iniisip mo palagi ang mata ng iba, mapapagod ka. Mapapagod kang magpanggap. Mapapagod kang umayon. Mapapagod kang hanapin ang katotohanan sa mga salitang hindi naman galing sa'yo. At kapag dumating ang puntong yon, naubos ka na, saka mo lang marerealize na ang halaga ng isang buhay ay hindi nasusukat sa dami ng pumalakpak, kundi sa lalim ng kapayapaang nararamdaman mo tuwing nag-iisa ka. Kaya habang maaga pa, piliin mong maging ikaw. Hindi dahil madali, hindi dahil tanggap ka agad, kundi dahil alam mong sa dulo ng lahat ng ito, ikaw lang makakasagot sa sarili mong tanong. Nabuhay ba ako ng totoo? Buhay mo to, hindi kanila. Kung may magtangkang humawak sa manibela ng direksyon mo, tandaan mo, sila pwedeng bumaba kahit kailan. Pero ikaw, kailangang manatili hanggang dulo. At dahil doon, ikaw may karapatang pumili ng ruta. Sa huli, ang tanong ay hindi na kung ano ang sinabi nila, hindi na kung gaano karami ang tumingin, kung sino ang kumontra o kung ilan ang hindi nakaunawa. Ang tunay na tanong ay, ikaw ba'y naging tapat sa sarili mo? Kasi kapag wala ka na sa gitna ng ingay, kapag humupa na ang bulong ng mundo, at natira na lang ay ikaw sa harap ng sarili mong konsensya, doon mo mararamdaman kung mabuhay ka nga bang may saysay. Hindi mo mararamdaman ang kapayapaan sa dami ng likes, views o papuri. Hindi mo rin madadala sa pagtulog ang mga komento ng ibang tao. Pero dadalhin mo araw-araw ang tanong na, ginawa ko ba ang gusto ko? O hinayaan kong idikta ng iba kung sino ako? Walang mas matinding kalungkutan kaysa sa pagiging banyaga sa sarili mong pagkatao. Yung araw-araw kang gumigising, pero pakiramdam mo, hindi mo alam kung bakit. Yung parang may kulang, pero hindi mo masabi kung ano. At madalas, ang kulang ay hindi oportunidad, hindi yaman, hindi relasyon, kundi yung tapang na maging ikaw, nang walang takot sa paghusga ng mundo. Hindi mo kontrolado ang isip ng iba. Hindi mo mapipigilan ang dila ng mga mapanghusga, ni ang mga matang mapanuri. Pero kaya mong piliin kung alin ang papakinggan. Kaya mong piliin kung aling tinig ang pagbibigyan mo ng puwang, ang tinig ng iba o ang tinig ng sariling damdamin. Kapag pinilit mong mabuhay para lang magustuhan ka, mauubos ka kasi hindi mo kailanman mapapantayan ang inaasahan ng lahat. Pero kapag pinili mong mabuhay ayon sa totoo mong paniniwala, doon ka magsisimulang maramdaman ang tunay na kalayaan. At mula sa kalayaang yan, unti-unting susulpot ang liwanag. Liwanag ng kumpiyansa, direksyon at tunay na kasiyahan. Ang totoo, laging may masasabi ang mundo. Pero ang mas totoo, hindi naman mundo ang makikisama sa lungkot mo sa gabi. Hindi naman sila ang magdadala ng bigat kapag pinili mong itago ang tunay mong sarili.
Kaya ngayon pa lang, habang may panahon ka pa, habang may lakas ka pa, habang buhay pa ang apoy sa loob mo, piliin mong maging totoo. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, hindi mo naman kailangan ng buong mundo para tanggapin ka. Kailangan mo lang ang sarili mong pagtanggap. Kapag natutunan mong tanggapin ang sarili mo, kahit paulit-ulit kang husgahan ng iba, hindi ka na matitinag, hindi ka na matatakot. Kasi alam mong kahit mawala ang lahat, hindi ka nawala ng sarili. At kapag natutunan mong panindigan yan, ang maging ikaw, kahit iba, kahit mag-isa, kahit mahirap, doon ka magiging tunay na malaya. Doon mo mararamdaman na hindi ka lang basta nabuhay, namuhay ka ng buo.